Yan, morning guys. Yan. Welcome back my YouTube channel, Buhay Probinsya. So ngayon, kumustahin natin yung tinanim kong nyog. Oo, dito kasi, yan. Ito yung gilid ng aming bahay sa sapa. So ayan oh. Puntahan natin. Tingnan natin kung okay na. Yan, kasi ilang days ko na rin tong tinanim. Yan. Dito ako ngayon sa baba. Yan guys. Oh. Ito, daanan namin to. Papunta doon sa baba. So, ito yung nag-landslide. Pakita ko lang. Nag-landslide mga guys. Yan, mga dito na ako. Medyo maputik-putik pa. Oo. Ayan. Tinanim ko to mga 5 days na. Ayan o. Ayan yung tinanim ko. Ayan. Hinaluan ko na rin ng saging. Ayan o. Ayan. Dito na bumaba na. Ito na yung yung papaya ko. Nangapit bahay na siya. Dating nandun yan sa taas. Ngayon bumaba na siya. Ayan na o. Ngayon tingnan mo. Ayan. Tinaniman ko to para tumibay yung lupa. Ayan o. Yan yung nag-landslide. Muntik na yung bahay ko. Ayan o. Ayan. Ayan yung tinaniman ko. Ayan. Apat na puno yan. Ayan. Yung nyog. Sana mabuhay siya. Ayan. Ayan o. Ayan yung mga tubig namin. Mga submeter yan. Ito yung daanan namin papuntang labas. Yan, medyo mahirap pandaan dito. Hindi pa namin naaayos ng maayos. Yan, palabas yan hanggang doon na yan. Yan. Yan o. Ito naman yung dragon fruit. Yan. Bumaba yan. Nasa taas yan o. Yan. Ang nakatanim yan dati, sayote. Sayote at saka kalabasa. Kaya na-wash out lahat yan. Yan.
Ayan o. Ayan yung bahay ko. Ayan. Pag magkapera kami, hindi ko alam kung kailan kayo magkakapera. Eh, ano namin yan, sisimintuhin namin yan para hindi bumaba. Ayan o. Ito yung saging. Ano yan? Sabayan. Ayan. So, ngayon dito tayo. Kaya wala tayong magawa dahil nga sa bagyo-bagyo. Ayan. Ito naman yung mga gabi. Ayan. Ito yung creek. Pag malakas lang naman ang ulan, yan, malakas din ang tubig dyan. Yan o. Oh, walang tubig ganon. Ayan yung mga pato ko. Nagkakalat. Hindi pa kasi ako nagpakain. Ayan o. Ayan sila. Yan na lang yung mga nabuhay. So, ayan o. Oh, magsabayan na rin natin i-update yung ampalaya. Ayan. Ayan o. Ito na lang yung natira, mga tanglad ko. Ayan. Ayan yung mga ano, okra. Tsaka sitaw. Yun o. Yung papaya ko, may bunga na, oh. May mga bunga na. Nakapamitas na rin ako dyan. Pinapahinog ko yan. Yan, oh. Sarap kasi pag hinog. Ayan, ito naman yung ano, bell pepper. Malaki na siya, oh. Ayan. Ito yung langka. Puro ano yan, puro tanim ko yan yung mga langka. Ito naman yung niyog. May ano na, may bulaklak na siya. Ayan, sana mamunga na to. Ayan o. O, di ba guys? So ngayon, dito tayo. Inagaan ko talaga kumuha ng video. Kasi maganda kumuha ng video pag maaga. Hindi mainit. Ayan. So mga guys, hanggang dito na lang muna ang video ko na to. So sana huwag natin kalimutan pindutin ang notification bell at mag-subscribe na rin. Yan. So thank you, thank you po sa lahat. Ingat po tayo. Bye-bye.